Hindi napigilang maging emosyonal ang star for all seasons na si Vilma Santos Recto matapos niyang makita ang kanyang apo sa anak na si Luis Manzano at asawa nitong si Jessy Mendiola. Matatandaang nitong nakaraang araw lang ay nagulantang at nashock sa tuwa ang mga netizens matapos i-anunsyo ng celebrity partners na sina Luis Manzano at Jessy Mendiola na meron na silang anak. Si Jessy Mendiola ay nanganak two weeks ago na ang nakakaraan nung last week ng January sa panganay nilang anak ni Luis na si Baby Isabella Rose Manzano o si Baby Peanut. Specifically, January twenty-eight, twenty twenty-two daw ang date of birth ni Baby Peanut. Bago pa man ipanganak ni Jessy Mendiola ang kanilang anak na si Isabella Rose, ay binigyan na agad nila ito ng nickname na Peanut. Ang full name ni Baby Peanut ay si Isabella Rose Tawile Manzano. Ito ay dahil ang real at full name ni Jessy Mendiola ay si Jessica Mendiola Tawile. Ayon sa mga kilalang showbiz news outlets ay hindi napigilang maging emosyonal ni Vilma Santos Recto dahil sa sobrang kasiyahan nang makita na ang kanyang apong si Baby Isabella Rose sa kauna-unahang pagkakataon. Bukod umano sa sobrang ganda ni Baby Peanut ay sobrang tisay din ito na namana sa kanyang mapuputi ding ama't ina. At bukod nga sa pagiging masaya dahil healthy si Baby Peanut, napaluha din sa sobrang emosyon si Vilma Santos dahil finally isa na siyang lola sa edad niyang sixty-nine. First o unang apo niya ito. Matatanda ang dalawa lang ang anak niyang sina Luis Manzano na anak niya kay Edu Manzano at si Ryan Christian na anak niya kay Ralph Recto. Inakala pa nga noon ni Vilma Santos na mauuna pang magkaanak si Ryan Christian kay Luis. Samantala, lubos na hinahangaan ngayon ng mga netizens ang aktor na si Luis Manzano. Ito ay dahil sa ginagawa niyang pag-ako sa pag-aalaga sa kanyang panganay na anak sa kanyang asawang si Jessy Mendiola. Ayon nga sa caption niya, "Daddy Duties with Isabella Rose Manzano, my peanut." Si Luis Manzano ngayon ang palaging nagpupuyat at kumikilos sa pag-aalaga hindi lang kay Baby Peanut, kundi pati na rin sa asawa niya. Ito ay dahil inireveal ni Jessy Mendiola kamakailan sa kanyang I G stories na meron siyang postpartum depression. Makikita nga sa litratong ito na talagang tumaba ang mukha ni Jessy Mendiola dahil sa postpartum depression niya. Bukod sa pagpupuyat ni Luis sa mga needs ng kanilang Baby Peanut, si Luis Manzano din ang nagluluto ngayon para sa kanyang asawa. Bagamat may kasambahay sila, syempre iba pa rin pag ikaw mismo ang kumikilos para sa iyong mag-ina. Sa ngayon ay hindi pa fully ipinapakita ng mag-asawa ang mukha ng kanilang anak ayon sa mga netizens for privacy reasons daw. Dahil syempre pagpepiestahan agad ng taong bayan ang newborn child nila pag nag-face reveal agad. Pero ayon naman sa ilang mga fans, hindi nila ito ipinapakita dahil sigurado umanong i-vlog nila ito. Samantala, narito naman ang naging komento ng ilang netizens.